Okay, good one mga kaidol. Umulan na naman po dito. Magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo na sulok ng mundo mga kaidol. Ngayong araw na ito ay Abril 28, 2025. Araw ng Lunes mga kaidol. Anong oras ngayon ay hapon na. Alas 2 ng hapon. Ito po ang ganap dito ngayon. Ulan. Ulan sa tag-araw. Ayun po. Tuloy-tuloy na kaya itong ulan na to. Masok na kami ng tubig dito. Ayan po. Masok ng tubig. Tubig ulan. Shout out muna kay Walter Lanka dyan sa ibang bansa mga ka-idol. Shout out sa iyo. Walter Lanka. Kagagamutan Vlog. RMG Abaka. Shout out po sa ating lahat mga ka-idol. Ayan po, tumutulo ng ulan. Tingnan natin dito sa kabila. Ayan po. Ayan po. Sa ulan, yung mga kambing, nagsilong na. Ayan po mga kambing. Nagsilungan na. Dahil sa ulan. Ulan! Sino di mapasayaw sa ulan? Ulan! Sinilong na po yung mga kambing dahil sa ulan. Lakas ng ulan dito po mga idol sa Quezon City. Ngayong araw nito ay Lunes, yan po, lakas ng ulan. <clears throat> Sana po huwag natin makalimutan mag-like and share at mag-subscribe sa aking YouTube channel mga ka-idol para dumami rin po ang ating mga lahi mga ka-idol, para makatulong din tayo sa mga kababayan natin na kapuspalad na nangangailangan. At God bless po sa ating lahat mga ka-idol.